Yan mga kababayan, no? Yung ginagawa kay Ate Maricel dati, ginagawa naman niya ngayon kay Tintin.
Tinulungan niyo kasi ako dati kaya ako naman po ngayon ang tutulong.
Wow.
Si Tintin, ano gusto mong ulam, Tin? Ito, ito, ito. Ito. Malapit ka nang bumalik sa inyo.
Malapit na akong bumalik sa amin. Biyernes, uwi na ako.
Ha?
Biyernes.
Biyernes na, uwi. Ba't may date na agad? Namimiss mo pa yung pamilya mo? Wow. Bakit ayaw mo sa asawa mo?
Lasinggero siya.
Ah, lasinggero yung asawa mo.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli, andarito na naman po si Aling Rochelle para bigyan kayo ng update sa ating mga beneficiary, no? Ngayon, ang mangyayari po ngayon, since andarito po ako ngayon is balak kong paliguan si Ate Tintin, no? And then, kakain kami ng lunch, no? So, mga kabarangay, panoorin niyo po at subaybayan niyo po ang pagpapaligo namin kay Ate Tintin. Opo, ayan, kasama namin si Yaya, no?
Yes. Good morning po.
Yan, good morning, good morning po sa lahat nating mga kababayan yan, lahat ng mga OFW, yan, mga nasan sulok man ng mundo, yan, magandang magandang araw po sa inyo lahat. So, yun, panoorin na natin. Ay, before anything else pala, ngayon, isasama natin si Ate Maricel, no? Para tulungan tayo, magpapa-assist din tayo kay Ate Maricel, tulungan niya tayo na paliguan si Ate Tintin. Kasi parang naririnig ko na ganon, gusto rin niyang paliguan si Ate Tintin, no? Then, kamustahin na rin natin siya kung anong kalagayan ngayon ng bago niyang ngipin, no? So, tara, punta po tayo kay Ate Maricel. Tara, te. Yan. Ate Maricel? Oy! Halika, ate! Wow, ang ganda naman ni Ate Maricel, ah.
Uy. Bakit po?
Wow. Halika, kamusta ka na?
Mabuti po.
Kamusta naman yung ngipin mo ngayon? Ano nang update? Ilang days na rin mula nung napangipingan ka, di ba?
Tatlo na po.
Oh, 3 araw. So, ano naman yung ano mo? Anong nararamdaman mo ngayon?
Mabuti. Makakauwi na po ako.
Hindi, I mean, yung pakiramdam mo. Okay na ba siya? Fit na ba yung ano niya?
Opo.
So, nasasanay ka na? Diba? Yun ang sinasabi namin sa'yo na once na parati mong suot na, abang tumatagal, ano siya, nagfi-fit. No? Nararamdaman mo na yung ano. No? Patingin niya ulit! Hindi ka naman, ganda. Di ba? Ang ganda-ganda ni Ate Maricel, oh.
Ganda. Beautiful, Maricel.
Yan, napakasimple na ngayon ni Ate Maricel. Hindi na siya nagmi-makeup. Ba? O, tingnan mo naman, iba na. Hindi na siya nagsushort. Ang ganda na ng ano niya. O, tingnan mo. Dati parating naka-short na maiksi. Ngayon, ayaw niya na. Gusto niya, puro mga ganyan na. Na. Ang ganda-ganda, oh, lalo siyang gumanda. Na.
Wow. O, tara, ay nga pala, Ate Maricel.
Blooming na blooming.
Ano, tulungan mo kami paliguan natin si Ate Tintin, ha? Okay? Ha? Ah, dyan naman si Ate.
Tayo, tatlo tayo. Dali.
Tatlo tayo, ha? Okay? O, sige.
Paliguan natin si Tintin.
Tara, punta tayo doon kay Ate Tintin.
Saan sa likod?
Paliguan natin siya. Ha? Oo, sa likod.
Oo.
Dito tayo. Okay.
Ayan, puntahan natin si Tintin.
Yan, halika na. Pupuntahan natin si Ate Tintin. Halika. Para ano? Para mapaliguan natin siya. Hindi pa siya naliligo. Diba? Ikaw naligo ka na, di ba? Oh, ganda-ganda suot eh. Bagay na bagay sa'yo. Hi, Tin!
Nag-iba na si Maseng eh.
Kamusta ka na, Tin? Halika, dito ka. Kamusta ka na? Okay ka lang? Oh, dito kami ngayon, ha? Paliguan ka namin, ha? Paliguan ka namin ni Ate Maricel tsaka ni Ate ano, ha? Okay, ligo tayo? May niready akong magandang damit mo. Ha? Mas manamos ka. Ne? Halika, tara na. Namos ka na. Tapos mamaya kakain tayo, ha? Okay? Sige, tara, tara. Tara, ate.
Ayan, maligo na tayo, dali.
Very good naman si Ate Tin, no?
Good girl yan eh.
Good girl na. Ang galing-galing.
Okay na okay na si Maseng.
Sandali, sandali, baby. Wait lang. Tara.
Tara, ligo tayo.
Yan, guys. Panoorin nyo kami. Paliliguan namin si Ate Tintin. Na. Ay, Ate Maricel, halika rito. Saan ka? Pasensya na kayo. Mabilis lumakad si Ate Tintin. Okay. <laughs> Ate Maricel, halika rito. Halika na, ate. Ayusin natin yung ano. Yung ano niya. Oo, lagay mo lang dito, be. Tsinelas mo. Yan. Dito ka muna. Ano ba tong dala mo? Patingin nga.
Wala po ano, gamit, shampoo.
Oh, ay, shampoo. May shampoo siya, te.
Ito.
Halika, Ate Maricel.
May ano siya, may...
Ayun, mga kababayan, ano, andarito na kami sa CR. Antayin nyo lang kami, paliguan lang namin siya. Then, paglabas namin, ipapakita namin si New Tintin, no? Okay, guys?
Ma'am Rochelle, niready ko na ang damit ni Tintin.
Oh, wow. Thank you. Ang galing naman. Ang bait-bait naman ni Ate, ano, Ate Maricel. Sige, be. Okay. Dito ko muna ilalagay para ano. Yan. Tayo lang natin, no? Paliguan lang natin si Ate Maricel, si Ate Tintin. Yan. Tapos na maligo si Ate Tin. Yan. Halika, Ate Maricel, oh. Dali. Tama ka dito. Yan. Dito, dito. Ito, doon tayo sa kubo mo, sa bahay mo. Para ano. Ate Maricel, halika. So, okay ba? Wow, preskong-presko na si Ate Tin, ah. Ganda-ganda ng damit niya, no? Tingnan mo, oh. Dito, dito. Baka matamaan ka dyan. <clears throat> Ayan. Sige na. Ayan. Asan yung suklay mo?
Tintin, papatuyo natin ang buhok mo, ah.
Sige. Yan. Galing ni Ate Maricel ah. No, Ate Maricel ah. Yan, yan mga kababayan, no? Yung ginagawa kay Ate Maricel dati, ginagawa naman niya ngayon kay Tintin. No, Ate Maricel, ano?
Tinulungan niyo kasi ako dati kaya ako naman po ngayon ang tutulong.
Wow, yan, very good. Yan. Yan, mga kababayan, no? Naiisip ngayon ni Ate Maricel yung mga ganong bagay na dati kasi siya yung gantong ginagawa namin, sinusuklayan namin, pinapaliguan namin. Pero ngayon, siya na ngayon yung nag-a-assist sa mga beneficiary natin tulad ni Ate Tintin, no? Yan, very good naman si Ate Maricel, ah. No? So, ngayon yan, nakikita na natin talaga yung kaibahan ni Ate Maricel. Dati, di ba, ganon. Ngayon, siya naman ngayon ang gumagawa nito. Di ba, Ate Tin? No? Kilala mo ba siya, si Ate Maricel? Ay, hindi. Yan kasi, Ate Tin, yan yung dati nating katulad mo rin siya dati, na medyo nawala sa ano, pero ngayon okay na siya, no? So, kaya kailangan, Ate Tin, tulungan natin sarili natin, no? Okay? Yan. Very good naman si Ate Maricel, ah. Ikaw, Ate Tin, kaya mo yan? Magsuklay ng sarili mo na? Ha? Kaya mo? So, sa ngayon, si Ate Maricel mo nagagawa sa'yo, ha? Okay? Ha? Nagugutom ka na ba? Gusto mo nang kumain tayo? Sige. Akin na, Ate Maricel. Ganyan, oh. Tingnan mo, oh. Yan. Ganyan, te, ah.
Tsaka, madam, mapapansin natin kay Ate Maricel, iba na yung taste niya sa pananamit, no?
Yeah. So,
Naka all white siya ngayon. Dati mahilig kasi siya sa all black eh.
ngayon, tignan mo, ang ganda-ganda niya na. <laughs> Sobrang simple na siya ngayon. Unlike before talaga, yung hilig niya dati, nakashort na nakashort eh. Ngayon, tignan mo naman, oh. Di ba, Ate Maricel? Ang ganda, di ba?
Mamaya na ako mag-short.
Oo. Mag-short lang si Ate Maricel pag natutulog, no? Ate Maricel, ano? Yan. Preskong-presko na si ano, Ate Tin, ah. So, Ate Tin, anong pakiramdam mo ngayon? Ha? Anong pakiramdam mo ngayon? Presko na. Kaya kailangan araw-araw maliligo tayo, ha? Pag wala ako, andyan si Ate Maricel, andyan si Yaya. Ne? Okay? Diba? Yan. Ayan na, nagre-ready na, magre-ready. Ah! Kain na tayo?
Kain na tayo!
Wow, kakain na tayo.
Yes! Tintin! Kain na tayo! Sarap ng ulam! O, di ba?
<laughs>
Sarap ng ulam natin, karne!
Okay, yan.
Oh, okay ka na?
Para ano, sandali, tanggalin mo na natin.
Okay ka na, Tin? Uy, ang ganda-ganda ni Tintin ah.
Okay ka na raw? Ha? Tingnan mo naman, oh. Ang laki na rin ng pinagbago ni Tintin, mga kababayan, no?
Uy.
Dati kasi, nung nakuha siya, medyo talagang sobrang itim. The same time, talagang puro salita, pagwawala. Pero ngayon, napakalaki na rin ng pagbabago niya mula nung nabigyan siya ng mga vitamins, no? Yan, nagiging kompleto na talaga totally ang tulog nila. Kompleto na rin yung pagkain nila. Yun, kaya ang laking pagbabago, no? Okay? Na? Okay. Tara na, kain na tayo.
Tara na, kain na! Wow, kain na tayo!
Wow. Let's go. Iwan mo na lang dyan yan. Ayan to, lagay natin doon. Ha? Halika na.
Hmm.
Kain na.
Kain na, kain na, kain na tayo.
Parating dala ni Ate Tintin yung kanyang bag, ano? Ha? Okay lang, kay nandarito yung mga mahalagang bagay na Ate Tin, no? Tara. Ay! Ayun na!
Ang tagal nyo!
<laughs>
Kanina pa ako nag-ready ng kain kapag kain nyo dito.
Kulitan pa, sir.
Yes!
Ha?
Nagkulitan pa.
Nagkulitan pa. O, dito ka ate.
Ah. Halika, Titin, dito ka.
O, doon sa gitna si Ate Tintin.
Ayan.
Si Ate Maricel sa dulo. Si Kuya Junjun dito.
Oh, doon ka, doon ka sa kabila.
Doon ka Kuya Ate Maricel doon. Tabi kayo ni Tintin.
Yan.
Yan. Sasabayan ko kayong kakain. Upo ka lang dyan, sandali. Upo ka lang. Yan. Kain kayo madami, ha?
Yan, yan. Pero mag-pray muna tayo, ano?
Oh, wait lang.
Ah, sige.
Malakas na ba kumain si Christy? Ay, Tintin? Tin, kaya mo to? Kulang pa? Kulang. Oh. Akin yung plato ni Junjun.
Si Junjun.
Kuya Junjun, medyo malakas na yan eh. Okay? Eh Maricel, sabihin mo sa akin pagka ano ha? Oh, kaya na? Kulang pa?
No, tama na, Daddy.
Tama na yan. Oh. Teka, anong gusto niyong ulam? Pambabata?
Gusto ko yan.
Ito, meron pa isa. Pantran.
Ba, hindi po.
Alam mo to? Gusto mo to?
Yung gusto ko.
Ito gusto mo. Alam mo anong tawag dito?
Ano yan, Daddy? Kaldereta?
Opo.
Uy, galing ah. Kaldereta.
At saka ito.
At saka iyan. Busin mo ha. Pero wag masyadong marami. Pag naubos, bigyan kita ulit. Si Tintin, anong gusto mong ulam, Tin? Ito, ito, ito. Ito. Masarap to, Tin. Gusto ko rin to.
<laughs>
Iya. Pero bigyan din natin ito.
Ah.
Upo ka na, Han.
Yan, kaldereta.
Pagsisilbihan kita ngayon.
Wow. <laughs> Wait lang.
Oh, kain na. Kaya Jun, alin ang gusto mo? Ito, ito, ito. Hindi! Hindi pwedeng kahit ano. Mamili ka. Alin? Ito.
Yan. Busin mo ha. Ay, ito rin, laman. Dahan-dahan lang eh, Jun. Dahan-dahan lang.
Nakalimutan.
Ayan. Ikaw, Aling Rochelle, ano gusto mo? Ito, ito, ito.
Ito lang.
Ay! <laughs> Ito lang.
Konti lang, Han. Tama na.
Ha?
Konti lang.
Buwari ka pa.
Hindi.
Ito ba?
Konti lang din.
Konti lang din. Kain kayo madami, ha?
Mahirap. Ikaw.
Ah, ako nang bahala sa buhay ko.
Tama na, tama na.
Ikaw din ya. Upo ka dito ya. Ako magsiserve sa'yo.
<laughs> Ay, nauhaw ka na.
Oh, sige na. Ah, bigyan mo.
Nauhaw na siya.
Walang tinidor. Saglit lang.
Huwag na magtinidor. Ako nga magkakamay.
Ah, sige.
Oh, alin sa'yo?
Bigyan ko muna silang tubig. Nauuhaw na sila.
Wow naman si sir.
Oh, bigyan mo. Siyempre, minsan-minsan ako.
Tama na, sir.
Ha?
Tama na yan.
Tama na yan. Pumapayat ka eh.
<laughs>
Oh, kailangan taba ulam mo para tumaba ka.
Oh, tama na, sir.
Oh.
Salamat. Kain na! Kain na tayo. Kain na.
Ay, hindi ka na nagkusyara.
Yan guys.
Hello guys, kain na tayo guys.
Kain na pat. Ay, nani, wala.
Ayan.
Kamay-kamay na tayo.
Wala nang rice si ano, Junjun.
Ah, si Junjun, kan ako na po na.
Oo, rice. <laughs>
Kaya Junjun, sabi ko dahan-dahan lang eh. Oh, dahan-dahan lang.
Nagutuman si Junjun.
Tingnan mo, nagustuhan niya yung taba-taba. Teka, Kuya Jun, sandali lang.
Ayan, si Daddy na nag-serve sa atin.
Sarap? Tin, sarap ba? Oo. Yan.
Kuya Jun, masarap Kuya Jun. Ah, ewan ko lang kung hindi ka tumaba dito.
May ano yung kaldero lang.
Ito gusto mo.
Oh, kaldereta.
Ubusin mo muna. Oh.
Nagustuhan ni Ate Maricel ah.
Ate Maricel, tikman mo to.
Ano po yan?
Aywan ko lang kung hindi mo binalik-balikan.
Ano ba to?
Halika na, kain ka na.
Oh, kain na tayo.
Sige lang. Ay, si Tintin, di ko yata nabigyan na ito eh. Tin, bigyan kita nito ah. Kasi masarap to. Pampagana. Lalo na pag may labuyo. No?
Kain na ikaw.
Guys, kakain din ako.
Kain tayo.
Kala nyo, hindi ako nagugutom ha. Tao lang din po ako. Hindi na tuloy sila nagdasal.
Oo nga. <laughs> Kasi binigyan mo na agad eh.
Ah, okay.
Excited ang lahat. Kasi ang boss ang <laughs>
Okay.
Nagutom na sila.
Ha? Sorry po.
pinagsilbihan tayo ng boss.
Nagsilbihan tayo ni Daddy Frankie, no?
Thank you, Lord. Thank you sa blessing. Kain po tayo, guys.
Yan. Kain po! Sarap ng ulam natin.
No? Para kaming ano mga kababayan, kasi madilim doon sa loob. Ang daming bata. Kaya dito kami sa likod. Tsaka si, ano, si Kuya JR tulog. Eh, maaga na pakain ni Yaya. Kaya hindi pa nakasama. No?
Uy, pusang gala sarap! With matching taba.
Yan,
Oh, gusto mo to, Han?
Oo, konti lang, Han, konti.
Konti? Damihan mo na!
Hindi, ayoko na.
Jesus. Yaya kanin.
Ala, sir, tama na muna.
Hmm?
Ala, sir, tama na muna, sir.
Oo.
Mamaya naman.
Tin, busin mo yan, ha? O, sige, sabihin mo lang. Tingnan nyo mga kababayan, si Tintin, oh, paganda na ng paganda. Ayan, oh, kain tayo.
Sabi ko nga eh, push na yung mukha niya eh, hindi tulad nun.
Masarap ba, Tin?
Mm.
Masarap?
Kain po tayo mga kababayan.
Kain tayo.
Sige, kain lang. Pati si Ate Maricel, oh, ganado na kumain kasi may ngipin na.
Han, wala ka napapansin sa damit ni Ate Maricel? O, tingnan mo. Oh.
Mm. Sexy.
Kakaiba na. Gusto na yung mga ganyan na.
Kain tayo.
Oh. Kitang-kita yung braso na, Ate Maricel na.
Tin, kanin pa? Ha? Sige, ubusin mo yan, ha?
Lakas na siyang kumain.
Yan.
Malakas na rin kumain si Tin, ah.
Siyempre.
Very good, ah.
Mula nung ano, ma'am, nagte-take na siya ng gamot.
Very good, ah.
Ayun. Ano gusto mo ulam? Turo mo. Ah, gusto mo to.
Gusto niya talaga yun.
Sabi ko sa inyo eh. Pag natikman nyo to, magugustuhan nyo yan.
Yan.
Ito yung sinasabi kong tulak ng bibig. Pero pag natikman mo na. Kaya Jun, kanin pa?
Mm.
Ayaw mo na?
Mm.
Ulam, gusto mo pa ulam? Huwag kang tatayo hanggat di mo naubos yung ano ha.
Kay Junjun din eh, lakas ng kumain.
Si sir naman.
Kain ka lang!
Pumapayat ka na, ya.
Ay, naka, ma'am.
Mm-mm.
Oh, yan.
Kain ka lang.
Payat dito.
Mm.
<laughs> Si sir, grabe ka naman.
Kailangan pati si Yaya, alagaan din. Aba, mahirap maghanap ng Yaya. Mahirap, sa totoo lang guys, napakahirap maghanap ng...
Hello guys, ang boss ko, pinapataba ako.
Mahirap maghanap ng ano, kasama sa bahay, sa totoo lang. Kaya may time na tayo rin mag-alaga sa kanila.
Mm.
Mm.
Alagaan mo kami, sir. Mamaya, hindi na kami makabangon.
Napakamahirap maghanap ni Ate Feli.
Mm. Wag ah.
Sa katabaan ba?
Mm.
Okay lang yan. Ganun talaga.
Ate Maricel, kumusta naman si Ate Maricel? Tin, kain lang, Tin. Ubusin mo yung pagkain mo.
Gaya nga han ng sinabi ko sa kanya.
John, upo ka lang. Inom ka tubig.
Gaya ng sinabi ko sa kanya han, tinanong ko siya sa about sa ngipin niya.
Mm. Oh.
Sabi niya, okay na raw yung ngipin niya. Fit na raw.
Oh, fit na.
Diba?
Lalo na pag ilang araw.
Mm.
Kailangan masanay pa ng gusto. Naninibago pa yan.
Mm. Yun lang, sa pagsalita niya, medyo na bubulol-bulol pa.
Mm.
No, Ate Maricel, ano?
Opo.
Pero yung pagkain mo, okay na.
Okay na po.
Mm.
Very good.
Magpipit pa rin yan. Kamay ka talaga. Tin, ulam pa? Gusto mo pa ulam pa?
Ano gusto mo?
Bigyan mo.
Ito.
Ako na lang kaya.
Ako na, ako na.
Sige.
Oh, sige na. Marami pa yan. Ubusin mo. Sayang. Pati kanin, ubusin mo, ah. Para tumaba ka.
Gano'n rin siyang kumain.
Kain tayo, guys. Ang sarap. Taba. Taba, taba. <laughs>
Ayan oh, taba. Pero ang sarap.
Karne ang ulam namin ngayon, mga kababayan. Nagkatay ng baboy. Kaya, yun ang ulam namin. Kain marami. Bukas, talong na yan. <laughs> Wala nang karne.
Talong na. Tawa si ate. <laughs>
Wag nito.
Masarap naman ang antalong ah. Diba?
Ano yan?
Torta.
Apatay, ba't ang dami?
Lagi. Ang dami.
Eh, kainin natin.
Ayan, magkarne tayo na isang linggo.
Ang dami.
Diba?
Kain na.
Yan.
Halika na, boss. Kain na.
Busog pa.
Kain na tayo, Boss JB.
Sige, ito pa. Ito masarap to.
Yan.
Subukan.
Meron na yata.
Iba to.
Ah, pahingin konti.
Iba yan, iba yan.
Kunti lang, kunti lang. O, tama na.
Kuya.
Masarap daw eh. Ah.
Wag na, boss. Ito na, oh. Dami, oh.
Ay, oo ha. Sarap.
Iba yan. Dalin, dalin.
Parehas. Isa lang nagtimpla eh.
<laughs> Isa lang nagtimpla. Kaya na, tama na. I'm full.
Kanin pa. Kunti.
Tama na ako, han. Ayoko.
Ya, kanin pa ya.
Ayoko na, sir.
Ito na lang.
Si Maricel, ubusin mo yung
Sir, ayoko na talaga, sir.
Ha?
Promise.
kanin mo, ha.
Ayoko na.
Promise.
Ayusin mo, ha.
Promise, ayoko na.
Taba. Gusto mo taba?
Kainin mo.
Wag na, sir.
Isa na lang.
Yan, lahat ng rice mo. Kain ka rice.
Wag na, sir. Ito na, oh.
Isa na lang.
Ang dami, oh.
Ha? Iba to taba.
Ala, Diyos ko.
Yan.
Yun, no? Sarap, oh. <laughs>
Ayan. Ikaw, Boss JB, kumain ka na?
Tama na ako.
Wala talaga tayo dito, eh. Talagang pinapataba tayo ng boss natin, ah.
Oo. Ang dami ulam eh. Kayo, kain ng kain.
So, Tin, ubusin mo yung rice mo, ne? Oo. Na. Busog ka na?
Eh, Junjun, bilis niya kumain. Alis agad eh. Baka water natin.
Ganun po si Junjun, sir.
Dali.
Mic tayo, iwanan mo yung mic. Yan. Ito igado. Ito. Kaldereta buto-buto.
So, ito isa.
Taba, taba.
Ano, pantran. Yung taba-taba.
Pantrang kung tawag dito.
Ah.
Probinsya.
Butin, butin. Sayang.
Ako, Daddy, busog na ako.
Hmm?
Busog na ako.
Hindi.
Hindi na kaya ni Ate Maricel.
Naparami kain ko, guys.
Kain na tayo, guys.
Yeah, kain lang yan.
Kain na tayo, guys. Karne ulam natin.
Oo.
Masarap.
Gawin natin si Yayang malaki.
Gumaganda si Yaya.
Oo?
Lalong gumaganda.
Ayan ka na naman, boss.
Hindi ko nagsuklay.
Ba't kaya gumaganda si Yaya?
Siyempre naman, boss, huwag na pabayaan yung sarili.
Tin, ubusin mo yung kanin, sayang.
Ubusin mo, Ting.
Ay, sarap kumain. Ano, Ate Maricel?
Busog na ako.
Busog ka na?
Ubusin mo, te.
Tubig nyo.
Ano masasabi mo, ate?
Thank you.
Ha?
Thank you.
Thank you. Lakasan mo, ha? Sa mga nanonood, anong sasabihin mo sa kanila?
Thank you. Thank you po.
Malapit ka nang bumalik sa inyo.
Malapit na akong bumalik sa amin. Biyernes, uwi na ako.
Ha?
Biyernes.
Biyernes na, uwi. Ba't may date na agad? Huwag kang magmadali, ate. Baka mamaya pag nandoon ka na. Alam ko, may isa pang check-up, di ba? May isa pang check-up, Ate Maricel. After nun, saka ka na namin idiretso sa inyo. Promise ko na yon. Di ba? Unti-unti lahat. Huwag mo madaliin kasi mahirap na bumalik dito pag nakalabas ka na sa bahay ni Daddy Frankie. Di ba? Although alam ko naman na magaling na siya, mga kababayan. Pero gaya ng aking sinabi, <clears throat> pag binigay na namin, tapos papasyal-pasyalan na namin. Para maiba naman yung alagaan natin. Yun lang po yung goal ng Team Daddy Frankie, mga kababayan. Matulungan yung mga taong naliligaw. Pero pagka okay na't alam natin na kaya na nila, then excuse, bigyan natin sila ng kaunting puhunan kung ano yung pwede para sa kanila. Buksan mo nga. Para maiba naman. So nakikita ko na susunod na magiging okay na si Tintin. No?
Tumatango.
Although alam ko first check up pa lang. Ano ka ma?
<laughs> Tumatango.
Nung sinabi mo na susunod na siyang gagaling na, tumango siya eh.
Oo. Siyempre pag magaling ka na, kasama mo na yung mga anak mo, ano? Basta kain lang ng kain, ha? Kumusta pakiramdam?
Okay lang po.
Okay naman. Nakakainom ka ba ng gamot?
Opo.
Oh, very good.
Bakit nung nakita mo yung tatay mo umiiyak ka, namimiss mo ba yung pamilya mo?
Opo.
Wow. Basta mag-pray ka lang ha.
Mm.
Lagi kang magdarasal para makasama mo yung anak at saka tatay mo. Ano? Ay, yung asawa mo, namimiss mo ba yon?
Hindi.
Hindi na. Ayaw mo na sa asawa mo.
Hmm.
Bakit ayaw mo sa asawa mo?
Lasinggero siya.
Ha?
Lasinggero siya.
Ah, lasinggero yung asawa mo. Kaya pinapabayaan ka niya. Ano bang ginagawa niya sa'yo nung magkasama pa kayo? Ba't mo nasabing lasinggero siya?
Inom siya ng inom.
Ay, inom ng inom yung asawa mo.
Hmm.
Kaya pinabayaan niya kayo.
Hmm.
Anong ginagawa mo pag nagiinom siya?
Ano,
Ha?
ano, nagtatrabaho si Tintin.
Nagtatrabaho si Tintin.
Hmm.
Ay, yung asawa mo,
Ano, wala dyan.
inom ng inom.
Ah. Ah.
Laging lasing ba yon?
Hmm.
Kawawa ka naman. Pero pag bumalik ka, hindi ka na babalik sa kanya.
Hmm.
Buti hindi ka sinasaktan, no?
Hmm.
Sige, hayaan mo.
Hmm.
May awa ang Diyos, pag magaling ka na, saka ka namin ibalik. Para mas matulungan ka pa ng Team Daddy Frankie, ano?
Hmm.
Okay? O, ate, ay, alagaan mo sila maigi, ah.
Oo, sir.
Huwag mo silang pababayaan. O, sige, hugas tayo kamay. No?
Na? Okay na, busog ka
Salamat.
Oh, wait lang.
na, Tin.
Magpasalamat muna tayo at magbabay. <coughs> So, hanggang ka lang.
Bye.
Pasalamat muna tayo. Ayan, so, urong ka dito, Tin.
Dito ka, Tin.
Ilagay mo sa ilalim yung upuan. Ayan, okay. Tumakbo na si Kuya Junjun, mga kababayan, no? So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. At eto, natapos na naman ang lunch namin. Pero nagkamanti-mantika yung mga labi namin. Kamay, pasensya na po. Pero masarap. Minsan-minsan, ginajamming natin sila, sinasabayan natin sila sa kain para ma-feel po nila. Gaya ng aking sinabi, ito yung pamamaraan ng Team Daddy Frankie. Hindi namin, huwag natin sila ituring na iba. Turing natin silang kapamilya. Eto po, nakita nyo naman kung ano pagkain nila, pagkain namin. Para ma-feel nila na kasama sila sa pamilya. Yun po yung pamamaraan namin para mas mabilis silang makarecover, gumaling. Yan din po yung lagi kong pakiusap kay Yaya, kay ate, sa mga kasamahan ko, lalo na pag wala ako, ituring talaga nilang pamilya. Di ba? So, yun naman ang nakikita ko. Kaya sa lahat po na nandyan mga kababayan, lahat na nakasuporta sa amin, maraming maraming salamat. Ipag-pray nyo po Ang ating mga alaga na mabilis silang gumaling. Na sana tuloy-tuloy po, ano? Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. Honey,
Yes po. Maraming maraming salamat po. Yan, sa pag suporta sa Team Daddy Frankie. Yan, wag po kayo sana magsasawa. Ayan, para i-update din po namin kayo sa mga nangyayari sa ating mga beneficiary. No? Kaya mag-iingat po kayong lahat. God bless.
thank you so much po. Bye-bye tayo.
Ayun, salamat po.
Ayan. Thank you.
Bye-bye.
Thank you, thank you po.
Thank you po, Daddy Frankie, sa pagkain, sa pag-alaga sa amin.
Ayan. Salamat.